Bago tayo umusad sa iba pang bahagi ng ating balitaan, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang chairman ng Senate Committee on Basic Education, Senator Sherwin Gatchalian. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Pagbati muna po, Mr. Senator.
Magandang umaga sa inyong dalawa. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig at sa mga televiewers natin.
Okay, at this Mr. Senator, may mga nagdiriwang na dahil deemed dismissed na raw yung impeachment case matapos itong ibalik sa Kamara. Ano po ang take ninyo dito, Mr. Senator?
Napakagandang tanong yan, no? Bago ko sagutin yan, dapat maintindihan ng ating mga kababayan na hindi pa tayo pumapasok sa kaso mismo. Hindi pa natin pinag-uusapan dito yung pinakakaso. Wala pang guilty, wala pang not guilty. Ang pinag-uusapan lang natin dito yung proseso sa ilalim ng saligang batas. At kaya ako bumoto na huwag ibalik sa Kongreso dahil wala naman yan sa ilalim ng ating saligang batas. Dapat sundan lang natin kung ano yung nakasaad sa ating saligang batas dahil para klaro at transparent sa ating mga kababayan ang magiging proseso. Ngayon, ang sagot dyan sa tanong mo ay kung titignan natin yung action at titignan natin yung salita o words doon sa motion, magkaibang, ang layo, ibang-iba. Sabi doon sa words, sa salita, return, pero action, hindi naman nag-return. At nag-issue ng summons ang presiding officer, nag-issue rin ng instruction sa mga prosecutor mag-reply. So ibig sabihin, tuloy-tuloy ang takbo ng impeachment process. Tuloy-tuloy ang impeachment. Pero pagdating sa salita, ibinalik, no, sa Kongreso. Kaya talagang magulo, no, ang impression ng ating mga kababayan. Kaya sa akin, importante na klaro para walang duda. Kasi kung may gulo, may duda. At kung may duda, maapektuhan ang imahe ng Senado.
Okay. Mr. Senator, inexpect ba po ninyo yung mga naging development, ano? Although ito'y parang hindi ito yung nakaschedule, hindi nasunod yung mga inaasahan kayo. Ano ho ang inyong initial reaction after that development na ganun, may nagmosyon na i-dismiss yung kaso without hearing kung ano po yung nilalaman at yung iba pang mga kaganapan nung una hong nag-convene itong impeachment court, Mr. Senator?
Ako, ini-expect ko na merong tututol dahil alam naman natin ang mga political leaning sa loob ng Senado. Alam naman natin kung sino ang magkakakampi, sino ang mga grupo-grupo. Pero hindi ko ini-expect yung magiging motion ay ibalik sa Kongreso. Ini-expect ko na magkakaroon talaga ng botohan. Natural naman yan eh. Sa ganitong 24 na senator judges o 23, no? Dahil wala na si Senator Angara, 23 senator judges, talagang hindi magkakaroon kami ng iisang pag-iisip. At dahil nga iba-iba yung aming political leanings, iba-iba rin yung magiging takbo ng usapan. Pero ang aking ini-expect ay sana yung mga kasamahan natin ay sundan kung ano yung nasa ilalim ng saligang batas at sundan yung proseso dahil magkakaroon naman talaga ng panahon para pag-usapan yung mga ganitong bagay, lalong-lalo na yung kung ano yung nakapaloob sa kaso.
Ang akin hong katandem si Bombo Jaira Hangayo ay meron din hong ilang katanungan, Mr. Senator. Bombo Jai?
Okay.
Yes, Bombo Jaira.
Senator, ano po yung masasabi ninyo bago pa man ang pagsisimula ng 20th Congress, may mga sagutan na ang ilan na posibleng tumakbong Senate President. May epekto po ba ito sa katatagan ng Senado?
Tingin ko naman wala naman epekto itong impeachment sa pagpili ng Senate President. Sa pagpili ng Senate President, ang importante dyan, unang-una yung nagawa na nung tao. Pangalawa, yung integridad nung tao. At pangatlo, yung relasyon niya sa mga senador. No? So ito yung mga bagay na normally nagiging decision-making point o pag ginagamit pagdesisyon o pagpili ng Senate President.
Sa ibang usapin naman, Mr. Senator, bilang chairman ng Senate Committee on Basic Education, ano po yung inyong monitoring sa paghahanda ng Department of Education sa Balik Eskwela sa ilalim na ng bagong calendar year?
Ini-expect natin na mas maraming estudyante ang papasok ngayon, mga 27 million sa buong public school system natin. Napakalaki yan, no? At marami pa rin tayong problema pagdating sa mga basic tulad ng classroom, teacher, kahit na libro, malaking problema. At kaya nga isa sa mga aking advokasya ay lakihan ang pondo ng edukasyon para itong mga ganitong pangangailangan natin ay matugunan natin. At pangalawa, malaki pa rin ang hamon natin pagdating sa mga batang hindi marunong magbasa at hindi marunong magbilang.
Na napag-usapan natin nung mga ilang linggo yung bilang ng mga bata na hindi marunong magbasa at magbilang at siya ay lumalaki. May mga high school graduate tayo nakakapagtapos, nakakapag-graduate, pero hindi naman niya naiintindihan yung simpleng story. So ito yung mga bagay na dapat nating harapin sa darating na bagong school year.
With that, maraming salamat po, Mr. Senator, sa mga ibinahagi po ninyo ngayong umagang ito sa ating mga taga-subaybay.
Maraming salamat.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang chairman ng Senate Committee on Basic Education, Senator Sherwin Gatchalian. Balik tayo, mga kabombo, sa iba pang mga updates.